Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, seguridad ng komunikasyon laban sa mga banta, pinalalakas pa ng AFP. 44 kilos ng marijuana na nagkakahalaga ng 5.28 million pesos nasamsam sa Sampaloc, Maynila. Number coding scheme suspendido sa Chinese New Year ayon sa MMDA. Patakaran sa sahod para sa Chinese New Year sa Enero 29 inilabas ng DOLE.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Patuloy na pinalalakas ng Armed Forces of the Philippines o AFP ang seguridad ng kanilang sistema ng komunikasyon upang matiyak na hindi ito ma-hack ng mga grupong may masasamang layunin at makuha ang mga sensitibong impormasyon. Ayon kay AFP spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla, patuloy ang pagpapabuti ng kanilang mga hakbang sa seguridad upang labanan ang mga potensyal na banta. Hindi na tinukoy ni Padilla ang mga detalye ng mga hakbang na ito, ngunit tiniyak na ang mga ito ay magbibigay ng ligtas na komunikasyon para sa AFP. Dagdag ni Padilla, ang mga hakbang na ito ay nagsisiguro ng maayos at maaasahang mensahe upang maisakatuparan ng AFP ang kanilang misyon at mapanatili ang tiwala ng mga Pilipino. Noong January 17, isang Chinese at dalawang Filipino ang inaresto sa Makati City dahil sa umano'y espionage activities sa bansa. Ayon sa mga paunang ulat, ginamit ng tatlo ang isang sports utility vehicle na puno ng mga kagamitan para sa espionage at nagkaroon ng surveillance operations sa mga mahalagang civilian at military installations sa Luzon. 5.28 million pesos na halaga ng hinihinalang marijuana ang nasabat ng Sampaloc Police Station sa anti-illegal drug operation nito sa Barangay 513 Sampaloc, Maynila kamakailan. Arestado sa operasyon ng suspect na si Jomar Gesmundo, 36, at residente ng Prudencio Street sa Sampaloc na nakalista sa drugs watch list. Kumpiskado mula sa suspect ang 44 na pakete ng hinihinalang marijuana na may kabuang bigat na 44 kilos at may street value na 5,280,000. Kasama ring na-recover ang buy-bust money, pekeng pera at isang yellow sack na may label na Premium Hog Starter Feeds na ginamit upang itago ang mga iligal na droga. Kasalukuyang nahaharap ang suspect sa kasong paglabag sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Suspendido ang expanded number coding scheme sa Miyerkules, January 29, ayon sa Metropolitan Manila Development Authority o MMDA bilang bahagi ng pagdiriwang ng Chinese New Year.
Ayon sa MMDA, kadalasang mabigat ang daloy ng trapiko sa mga lugar tulad ng Binondo sa Maynila na abala sa taunang tradisyon ng mga Chinese. Samantala, naglabas naman ng Labor Advisory 01 ang Department of Labor and Employment o DOLE na pinirmahan ni Secretary Bienvenido Laguesma ukol sa mga patakaran sa sahod para sa Chinese New Year, isang special non-working day. Kung hindi magtatrabaho, susundin ang no work no pay policy. Para sa mga magtatrabaho naman, may karagdagang 30% na sahod sa unang 8 oras. Kung ito'y tumapat sa rest day, makatatanggap ng 50% na dagdag sa sahod at para sa overtime, may karagdagang 30% sa hourly rate. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.